Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga gagawin mo para mag-iinit, ma-el, MALI'LI'BUGAN ang lalaki sa iyo. Ito yung mga dapat mong i-message sa kanya. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating alamin ang mga dapat mong i-text or i-message sa lalaki para yan ay labis-labis na ma-el sa'yo. Number 1, ito yung, alam mo, nakahubad na ako ngayon. <gasps> Ooh.
<laughs> No, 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 no.
Grabe, ano? Kapag ganyan ang mga marireceive ng lalaki na text mula sa iyo, nako, sigurado yan, magmamadali na yan na umuwi. O, di ba? Ikaw ba naman ang bibigyan ng mga ganyang mensahe na nakahubad na daw? OMG! <laughs> Yan. So, ayan ang text number 1. Number 2. Pumunta ka na dito at laruin mo ang katawan ko. Yeah. Grabe. O, di ba? <laughs> Ay, nako. Kapag nga naman mga ganyang text ang marireceive ng lalaki, ay sus, Ginoo. Talagang yan ay sabik na sabik na. Nagbi-build up na yung init sa katawan niya. O, di ba? Kaya hanggat maari ay gusto pa na niyang makasama agad-agad. O, di ba? Yan ang mga text. Number 2. Number 3. Ito, yung gusto kong maramdaman ang hubad mong katawan na nakadikit sa akin. <laughs> Ay, apo. Ay, nako talaga. O, di ba? Ay, yung mga ganyang text talagang mawawalan na ng kontrol ang katawan ng lalaki na makaka-receive ng mga ganyang mga mensahe. Biruin mo talaga na mga diba? Nakakapangilabot, nakakapang-init ng katawan. Number 3.
Number 4, eto yung halika na, nakahanda na ako, gawin mo na lahat ang gusto mo sa akin. Oh, ay grabe ano? <laughs> Yung mga ganyang uri ng mga mensahe, kapag nabasa ng lalaki yan, nako, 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 hindi na maiintindihan. Sari-sari na ang nararamdaman niyan, di ba? Lalong-lalo na kapag naiisip na niya yung mga pinaggagawa mo dyan sa kama. <gasps> Number 4. Number 5. Eto yung, alam mo, nakahiga na ako, bagong ligo ako, at eto, pinapanood ko yung larawan mo na ang tigas-tigas. <gasps> Oo. <laughs> Ano nga ba ang matigas na yun? Hala! Alam mo na yun kung ano yung matigas na bagay. Siyempre, yung katawan ng lalaki, o di ba? So, kapag ganyan ba naman ang makikita mong mensahe sa iyo, sigurado yan. From 0 to 100 yung dugo ng lalaki dyan. Jump up agad yan. O, di ba? So, yan ang text number 5. Number 6. Ito, yung gutom na gutom na ako. Gusto na kitang kainin. <gasps>
No, God! No, God, please, no! No!
Ano kaya yung kakainin? Ay, gutom na gutom nga naman. Kakain talaga yan kapag umuwi ka na agad-agad. <laughs> Alam mo na kung ano yung tinutukoy niya na kanyang kakainin. Kaya humanda ka at siguradong kakainin ka niya ng buhay. <laughs> Number 6. Number 7. Eto, yung ang init. Wala na akong suot na panty. Wala? Wala nang suot? Ah, alam na this, di ba? Ang imahinasyon ng lalaki dyan ay hindi na maipaliwanag kung ano na yung tumatakbo sa kanyang isipan, yung imahe na nasa kanyang isipan. Di ba? Wala ka nang saplot dyan sa baba. Ay, naku talaga. Number 7.
Number 8. Alam mo, miss na miss ko na yung sinisipsip mo ako. Oh. <laughs> Ano yon? Ano yun sinisipsip talaga? La, baka ano yan ah? Ano ba yung shell na sinisipsip? <laughs> Ay, sarap naman yan. Nako, kapag ganyan. Kapag ganyan ang na-receive ng lalaki na mensahe, naku po, yan po ay mag-aalab agad-agad, di ba? Dahil ang mga lalaki ay paborito nilang sumipsip, sumisid sa mga dapat sisirin dyan, o di ba? Lalong-lalo na at talagang nanunukso ka na dyan. Number 8. Number 9. Eto, yung nakahiga na ako, hinahawakan ko yung sarili ko at basang-basa na ako. La, la, la. <laughs> Basang-basa talaga. Yan ang gustong-gusto namin. Wet na wet. Ay, sus talaga, di ba? Kapag lahat sana ay ganyan, mapapasana all talaga kaming mga lalaki kapag may mga ganyang partner kami na talagang kami ay laging binibigyan ng magandang mensahe, di ba? <laughs> Mensahe yan na talaga namang kami ay lubos-lubos na nasisiyahan at nagugustuhan at lalo kaming nananabik sa mga susunod na maaring mangyari. O, di ba? So, ayan po ang number 9.
2,000 years later.
So, ayan po ang mga gawin mo para ang lalaki ay talagang mag-iinit, maeel, sobrang MALI'LI'BUGAN sa iyo. O, di ba? Marami yan. Pero ito muna ang aking na-share sa inyo, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.